So, ano mangyayari ngayon?
Oh. Umalis yung asawa ko eh. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta.
Worried ka?
Ano sa tingin mo? Asawa ko siya. Nanay siya ng anak ko.
Okay, chill. Tatanong lang naman ako. So, ano na ang mangyayari sa atin ngayon? Phillip, kerida kung kerida, kabit kung kabit. Pero seryoso ako sa'yo. I wanna know where I stand. Ano ba? Pamparaos lang ba ako? Pampatanggal ng stress?
Baby, huwag ka nang dumagdag sa problema ko. Pwede. Kaya ako nagpunta rito para gumaang naman ang pakiramdam ko.
So, entertainment lang pala ako sa'yo. Gusto mo ba ng entertainment? You're nothing but a second-rate, trying hard, dirty old man. How's that for entertainment?
Baby! Baby! Baby. Come on. Sorry.
Mahal kita, Phillip. And seryoso ako when I tell you na seryoso ako sa'yo. I don't mind. I don't mind na maging kerida mo. Okay lang sa akin. Gusto ko yung nararamdaman ko para sa'yo eh. Gusto ko yung sa'yo umiikot yung mundo ko. Okay lang, Phillip. Okay lang sa akin yun.